Hello mga kaibigan, mga amiga-amigo. Ang video ko pala ngayon mga kaibigan ay nandito kami sa farm dahil kukuha kami ng niyog. Niyog na mga patay mga kaibigan. Gagawin namin na punla. Para may bibinta kami na punla dahil mayroong bumibili. So ngayon ay kukunin namin yung mga patay. So ito mga kaibigan, naglalakad ako papunta dito sa aming niyugan. Yung niyog namin mga kaibigan ay itinanim lang dito sa may tabi ng aming lupa kasi dito mayroon kaming mga tanim ng mga gulay. So kung nakikita ninyo mga kaibigan, ayan no, namumulaklak yung mga ampalaya. Ito na yun mga kaibigan. Ito yung tanim namin dito, yung ampalaya. So mamaya na ako dito mag-video, dito muna ako sa niyog. Dahil aakyatin namin itong niyog. Ito mga kaibigan yung niyog namin. 18 years old na po ito mga kaibigan. So palagi na itong namumunga, palagi na rin namin kinukuhaan ng buko para buko salad. Para panggata din mga kaibigan. So ito yung maraming patay mga kaibigan, no. Marami siyang bunga. So ito mga kaibigan ay akitin na itong niyog. So ito na mga kaibigan, inakyat na yung niyog at kukunin na yung mga patay na bunga dyan sa taas. Mga mahigit 10 yan eh. Ayan. <laughs> Ayan, may 3 piraso sa isang buyig. Ayan. Mga kaibigan, ito mga 5 na taon namumunga na ito. Maiksi lang ito dati. Yan, naaabot lang ito. Pag kukuha ka ng buko, naaabot mo lang. Hanggang pahaba ng pahaba sila. Hanggang lumilipas ang mga taon, tumataas sila. Kaya ito mahaba na dahil 18 years old na ito, na niyog na to. Yan, nandito yung ibang niyog mga kaibigan. Dito sa tabi lang namin ito itinatanim. Yan. Sa tabi lang kasi dito sa may gitna or dito ay mayroong mga gulay. Dito ipapakita ko na sa inyo mga kaibigan yung tanim dito na ampalaya. Ito mga kaibigan yung ampalaya. So sisirin natin dito sa ilalim.
Actually mga kaibigan, eh, naaanihan na ito ng dalawang beses naman ata ito. So, papasok dito tayo sa may ilalim. Ayan. Medyo madilim-dilim mga kaibigan dahil nandito kami, ako sa ilalim ng sa ilalim ng ampalaya. Ayan mga kaibigan, medyo malaki-laki kasi itong tinataniman ng ampalaya. Dito tayo sa kanan. Ayan. Medyo maliliit ang bunga niya mga kaibigan kasi bagong ani lang to ng isang araw. Hindi lang kasi ako nakapag-video kasi malayo-layo ito sa bahay namin. So mga kaibigan, hindi lang ito ampalaya ang nandito sa lugar na to. Ipapakita ko sa inyo dito ay mayroon ding mani dito sa puno ng mga ampalaya. Ayun, ito siya mga kaibigan. Ito yung puno ng ampalaya, papuntang taas. Dito naman ay meron siyang mga mani. Ayan yung mga mani. Hanggang dito yan, sa kabila. Ayan, doon, doon. Ayan. At ako ay dito lang sa tabi mga kaibigan. Kasi pinili ko lang yung walang tubig. Ayan, nagpapaa na nga ako mga kaibigan. No? Kasi ayoko nang magtsinilas. Hindi rin ako nagbuta kasi mabigat. Mabigat kasi yung bota pag marami ng putik. So, ako naman ay sanay mga kaibigan sa putikan. Kaya, nagpaa lang talaga ako. Ayun, dito yung mga bunga mga kaibigan. No? O dito ako sa ilalim. Yan na dito si Aling Fepay sa ilalim. So, lalakad tayo mga kaibigan. Lalakad tayo hanggang sa dulo. Ayan, ito sa uluhan ko yung bunga guys. Ayan mga kaibigan, dito sa uluhan ko yung mga bunga. Ayan sila. So, ang pagpunta ko dito ay hindi ako mangunguha ng ganito kasi ayoko manguha ng ako ang kukuha, baka ano, baka mangluod ba? Kasi kinuhaan na ito nung isang araw. Ito yung mga mani.
Ayan, sumisisid sa Aling Fepay guys dito sa ilalim ng ampalayahan. Ayan, hindi lang ito ang ampalaya ang makikita nyo dito mga kaibigan. Mamaya ay ipapakita ko yung ibang tanim. Ayan, paglabas ko dito sa dulo. Ayan, papunta na akong dulo mga kaibigan. Nakakapagod. Ay, nakakapagod dito ako sa ilalim ng ampalaya. Ay, nandito na ako sa dulo. Ay, ayan pa. Namumulaklak siya mga kaibigan. Ayan. Dito sa dulo malalaki na ang peanut. O kasi nandito sa ano, dito wala kasing puno ng ampalaya dito sa gilid. O dito sa dulo. Ayan o, yung peanut malalaki na. Wala na kasing puno dito sa tabi. Ayan o. Doon lang yung mga puno din. Ay, hinihingal ako mga kaibigan. So mga kaibigan, ngayon ay ipapakita ko na naman dito sa baba yung ibang gulay. Hulaan nyo mga kaibigan kung anong gulay ito sa baba. Dito na lang ako sa unahan bababa para makita nyo yung mga bunga. Mahirap dito bumaba. Bagong linis kasi ito mga kaibigan. Aray ko. Aray ko. Ay, sa tabi ng pilapil eh, mayroong tanim pala dito na sitaw. Yan, sitaw. Bagong linis mga kaibigan. Masipag ang nag-alaga dito eh. So, ito na mga kaibigan, ipapakita ko na sa iyo ang tanim dito sa baba. See? Ang gaganda ng mga talong. Ang daming bunga. Naanihan na din ito mga kaibigan. Nakakain na rin kami <laughs> nito. Actually mga kaibigan, hindi kami ang nagtrabaho dito. Pinapatrabaho lang ito. Kasi mayroon din naman kaming sarili na binubungkal. So hindi na namin makaya dito, kaya pinapatrabaho na rin ng iba. So ang nagtrabaho dito malapit lang dito sa lupa dito. Kaya alagang-alaga talaga nila ito mga kaibigan. Dahil madaling araw pa lang eh, makikita namin nandito na yung nag-aalaga. Hinihingal pa ako mga kaibigan. Ayan, ito yung mga talong mga kaibigan. Ang daming bunga.
Ayan. Ang dami ding bulaklak pa. So bubunga pa ito. Ayan, hanggang dyan sa kabila yan. Pero mas malaki doon mga kaibigan sa may tinataniman ng ampalaya. Mas malaki doon kaysa dito sa may talong. Ayan doon, banda yun, may ipil-ipil. Hindi ko po alam kung, ay wala na palang tanim doon sa baba. So dito lang ako. Ayan yung talong dyan. So aakyat ulit ako mga kaibigan. Kasi maputik dito. Dito lang ako dadaan sa may pilapil. Ayan, nakahilira dito sa tabi ng pilapil ang mga sitaw o batong sa Bisaya. O, di ba lami maning batong mga igsuon, gulayon. So ayan yung mga talong sa baba. Yan, hanggang doon din yan sa dulo mga kaibigan. So pasensya na mga kaibigan ha, ang salita ko ay Tagalog, saksak Bisaya. Kasi Bisaya si Aling Fepay. Ayan, hanggang sa dulo yan mga kaibigan. Ayun. So dito, ito balik ako sa may ampalaya. Dito ako sa dulo mga kaibigan. Ayan, nandoon ako galing o sa may dulo doon. Yung mga bunga, nakalambitin yung mga bunga mga kaibigan. Gusto ko sanang magdala ng yung ganito, yung mura ng mga dahon, kaya lang ayoko munang. Hindi ako kukuha na hindi nagpapaalam sa may nag-alaga. Ang daming magugulay dito mga kaibigan. Yung bunga ng ampalaya o yung dahon ng ampalaya din. Nagugulay din yan. Ayun yung mga talong mga kaibigan. Nakikita talaga yung mga bunga. Ayan, balik ako doon <laughs> sa pinagdaanan ko. Ayan, dyan, dyan. Hanggang dito siya. Mga kaibigan, meron pa doon sa baba. May dalawang ano pa dyan. Dalawang luwang in Bisaya ba. So parang wala nang tanim. Kasi mayroong tilapihan din doon sa may baba. So lalakad muna ako mga kaibigan. Ayan, dito may mani. Ayan yung mani mga kaibigan. Sa sunod na buwan mga kaibigan, ayan, makakakain na tayo ng mani na libre.
Ayan yung mani. Ayan, hanggang dito rin yung mga sitaw sa may dulo. Ayan, ito na yung dulo sa tinataniman ng talong. Ito naman sa amin, pag may ulan talaga na magandang ulan, tinataniman ito ng palay. Kaya lang pag alanganin talaga ang ulan, hindi ito namin tinataniman. Yung gulay lang talaga. May malaki dito na. Ayan o. Malaki na bunga. Ayan mga kaibigan, may swimming pool dito. <laughs> Wala lang siyang tubig. O, di ba magaling ang nag-aalaga dito mga kaibigan kasi ito ay nilalagyan niya ng tubig. Doon kasi sa baba mayroong tubig doon na hindi nawawala. Kaya dinadala nila dito yung tubig. Nilalagyan nila ng hose at ginagamitan ng motor. Kaya ito, puno ito pag tag-init, pinipuno nila ng tubig ito at yun ang ginagamit nila sa pagdilig. Sa ngayon, hindi ito nila pinuno kasi may ulan na din naman pakunti-kunti. So, dito na tayo mga kaibigan. Dito na ako sa dulo. Ang daming bulaklak. Ayun, oh, parang arko ito mga kaibigan. Yung parang dadaanan ng rayna dito sa ilalim. Ayan. Dito ako dadaan sa may ilalim. Ayan. Ayan mga kaibigan, mayroong maliliit na bunga. Ayan, oh. Kailangan hindi ito nagagalaw para hindi siya namamatay. So, ayan. Marami pang mga bungang maliliit. Dito, oh, meron pa. Ayan. Ayan. Mga kaibigan, maganda talaga panoorin yung mga tanim natin ay namumunga na. Dahil ito ay kumikita na talaga. Mahirap mga kaibigan magtanim ng mga gulay, lalo na sa umpisa. Kaya maraming proseso pa ang gawin natin. So kailangan din natin ng abono. Mas mahal ang abono mga kaibigan, kaya kailangan talaga alagaan ang ating mga tanim para maging maganda ang kanilang tubo. Kita pa rin mga kaibigan yung mga bunga kahit nandito ako sa may tabi ng pilapil dito sa gilid. At maraming salamat mga kaibigan sa inyong pagpanood. Sana ay nasilayan nyo ang aking video. Thank you.